Grabing kalat ng ating mga ano people kasi marami tayong ginagawa ngayong araw na to. At marami na din tayo na trabahong ganito mga friend. No, dadami. Yan. Pagsikat ng araw. Sandali.
Tugon ni Kap.
Ayan. Dami na natin gawa. Gawa natin. Ito, pusa. For sale. Meron din tayong mga gamit, no? Pag nagagawa tayo. Ito mga ginagawa natin ay Raja Kayong dilawan, yung lagpasan at baong libon. Yan ang maganda dito sa dikit pa. Maganda dito ang combination nito people, yung Raja Kayong dilawan na lagpasan with libon at mayroon pang laman yan sa loob. Malakas po sa power yan. Ito, tatlong mata, isang bibig to, no? Ang katawan. Or isang mata, isang
Isang mata ng bibig.
Libon ito. Ito yung ano ko pala. May ano ba, hindi pa gaano maganda, may butas-butas.
Hindi, hindi.
Wala ba ano yan?
Hindi, hindi na mapasok yan.
Ito, marami po tayo ito. Yan. Raja Kayong dilawan, lagpasan. Maganda to sa mga iwas disgrasya kasi lagpasan itong kahoy na to. Kaya iwas disgrasya, iwas lahat ang mga masasamang elemento. Mga taong mapanghusga at iba pa. Oh, butas pa rin to. Oh. I-double check mo to ha. Kasi ano, mapasukan ng tubig pag naligo. Yan. Yan mga people ang mga gawa natin. Diba? Nice.